Keira Claire, anak ni Paolo Ballesteros, dalaga na, dalaga na si Keira Claire, ang anak ni Paolo Ballesteros sa kanyang dating girlfriend na si Katrina Nevada. Bihira man makita sa publiko, kapansin-pansin ang ganda at charm ni Keira na namana niya sa kanyang mga magulang. Kamakailan lang, kumalat ang mga larawan niya na nagpapakita ng kanyang pagdadalaga na ikinatuwa ng mga fans. Sa kabila ng kanyang pribadong pamumuhay, napansin ng marami ang natural na alindog ni Keira, na tila handang magningning anumang oras. Hindi rin maitatanggi ang pagiging proud ni Paolo sa kanyang anak na tila lumalaki ng maayos at malayo sa showbiz spotlight. Susunod kaya si Keira sa yapak ng kanyang ama sa mundo ng showbiz? Bagamat hindi pa malinaw kung susunod si Keira sa yapak ng kanyang ama sa industriya ng showbiz, maraming tagahanga ang nag-aabang kung ano ang magiging landas na tatahakin niya. Patuloy na ipinapakita ni Paolo ang suporta at pagmamahal kay Keira, anuman ang piliin nito sa hinaharap. Habang lumalaki si Keira, patuloy din ang pagkamangha ng mga tao sa kanyang kagandahan at simpleng alindog.